Magandang umaga mga ka-farming. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay paano mapaganda ang tanim natin na patola. So yung una natin na naitanim, katulad yung naipost ko po nung nakaraang buwan sa una kong tanim na patola, at nagpasunod po tayo agad. So paano nga ba mapaganda ang ating mga tanim na patola? So ang sa mga nagtatanong kung ilang araw na po ang edad ng ating patola ay ten days pa lang po mula nung pagkatubo. So ganyan na sila kabilis at meron na agad pagbulaklakan. So ayan po, nakalagay sa singit ng kanyang dahon. Ayan, may mga langgam na. So kailangan na ng spray. So paano nga ba mapaganda? So nung unang tubo niya po, nagpalipas po tayo ng isang araw bago tayo nag-spray ng foliar at seven. So yung seven para po sa langgam yun. Pag naglagay po kayo ng seven, kahit isang linggo na po kayo na hindi mag-spray. Pesticide na rin po siya para maiwasan po yung mga leaf miner. So ayan po, may, may tama po ng leaf miner, pero yung sumunod niya po na dahon malinis na. Ayan. So sa foliar naman po, ang ginamit natin na pang-spray ay Crop Giant. So sa paggamit po ng Crop Giant, konti-konti lang po, sapat na po yung isang scoop lang o isang kutsarita sa eighteen gallon na tubig. Kasi po pag nasobrahan natin, pwede po masunog yung dahon ng ating mga tanim. So sa abono naman po, ano nga ba yung ginamit natin na abono dito? Ang ginamit po natin ay complete. Yan po. So sa isang timba po na tubig, so ang nilagay po natin doon na itinimpla ay kalahating lata. So ang, ang ginamit po natin na lata ay lata ng sardinas. So kalahati lang po, hindi po tayo pwedeng sumobra. Dalawang beses pa lang po natin to naabunuhan. Pero ganyan na po kabilis, ganyan na po, ganyan na po siya agad kaganda. So ayan. Tapos uh, pagkalipas po ng four to five days, pwede na naman po kayo mag-apply. Pero medyo, medyo pwede nyo na po siyang lakasan. Pwede na kayo lumampas sa kalahati o kulang isang lata. So ayan.
Yung unang itinanim po natin na patola ay dalawang lata. So one hundred, one hundred grams kada lata. So meron tayong two hundred grams na naitanim noon. Ito pong pasunod namin na patola ay tatlong lata. So three hundred grams. Yan, yan po yung nataniman niya. Naka treseng linya po tayo. So ilan nga ba yung kinita natin sa una natin na itanim na patola? So isang buwan pa lang po kami nag-aani. Pero ang nakita, ang kinita na po namin sa dalawang lata ay forty thousand. Yon. So for, sa forty thousand, ang gastos po natin doon o expense ay umaabot lamang po ng six to seven thousand. Kasama na po yung abono at saka yung mga pataba. Sa abono po, ang patola po natin, oras po na nakaakyat na po siya hanggang dito sa taas o lampas tao, kung sabihin natin na mga ano, mga nasa five, five feet, yan. Pwede na po tayong humi, ano, maglaylo sa paggamit ng abono. So pwede na tayo kahit dalawang linggo na hindi mag-abono or eight days, kasi po hindi po natin siya pwedeng todo-todohin porket nakita po natin na maganda ay abono na tayo agad ng abono. Kada five days maglalampas po yung ating tanim na patola. Yun po. Kung hindi naman po, uh, kumapal po siya, namunga po, pero hindi niya naman bubuhayin lahat ng kanyang bunga. So ayan. Yan lamang po. Sana makatulong po sa inyo. Magandang hapon ulit.